Huling Pitong Wika, paghihimay sa mga makabuluhang mensahe ng Panginoong Hesu Kristo sa krus, laan ay pag-asa at kaligtasan sa sanlibutan.
Inyo pong napakinggan ang ilang mga pag-aaral na ating ginawa sa loob ng ilang nakaraang oras. Ito po ay sana'y naging makabuluhan para sa inyo sa panahon ng inyong pagbabakasyon, pagpapahinga, or ano man ang inyong ginagawa ngayon, ngayong Biyernes Santo. Ito po mga huling wika ng ating Panginoon ay nananatiling buhay sa ating isipan dahil yan ay bahagi ng banal na kasulatan. Pero nais namin na magkaroon siya ng ibang kahulugan para sa inyo ngayon. That's why inihahatid namin sa inyo taon-taon itong pag-aaral na ito bilang Holy Week presentation ng FEBC Philippines sa lahat ng kanyang mga himpilan, sa AM and FM band, sa iba't ibang mga social media platforms niya. At nawa ay naging makabuluhan. Kahit na hindi po lahat ng yon ay nasubaybayan ninyo, baka merong isa kayong narinig na isang statement, isang pag-aaral sa isa sa mga pitong huling wika. Iba't iba po ang pakikipag-deal ng Panginoon sa atin eh. Ang kanyang mensahe ay para sa iyo lang. At maaaring iba rin ang mensahe para sa ibang nakikinig sa iyong katabi. Pero sana nga po, ang mensahe ng Diyos ay hindi lumampas sa inyong pakikinig at pangunawa dahil yon ang aming pakay ngayong broadcast na ito.
Sa bawat wika po ng ating Panginoon na kanyang sinambitla nang siya nakabayubay sa krus ng Kalbaryo, sa bawat wikang yan ay naroon ang mabuting balita na inihahatid natin sa lahat. Hindi natin po maihahiwalay ang pinakabuod ng Ebanghelyo sa bawat wikang ito. Ano po? Anuman ang pitong wika na ito, lahat po yan nakapaloob sa Ebanghelyong tinatawag natin, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Ano po? Na isinugo ng Ama ang kanyang bugtong na anak na si Kristo Jesus. No? At kanyang dinala ang lahat ng ating mga dapat na kaparusahan upang ang sino mang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. As sure as the Lord bore all the pains, eh ganun din po ang kasiguraduhan ng kapahamakan.
sa bawat pagkakasala. Subalit, kanyang ibinigay ang kanyang sarili upang ihatid sa atin ang dakilang kaligtasan. Ano po? Sapagkat si Kristo na walang kasalanan ay namatay ng minsan para sa ating mga nagkasala upang iharap tayo sa Diyos. Siya ay namatay ayon sa laman at muling nabuhay ayon sa Espiritu.
Dahil kay Kristo, tayo ay kapwa nakakalapit sa presensya ng Ama sa pamamagitan ng iisang Espiritu. Yan po ay nasa banal na kasulatan sa sulat sa mga taga-Efeso, Kabanatang 2. At hindi lamang yan, tayo ay nagagalak at nagpupuri sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesu Kristo, sapagkat dahil sa Kanya ay tinanggap tayo bilang mga kaibigan ng Diyos. Yan naman ay hango sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma. More than that, we also rejoice in God through our Lord Jesus Christ, through whom we have now received reconciliation.
Sa loob po ng nakalipas na ilang oras ay binalikan natin ang pinakamahalagang bahagi ng buhay ng ating Panginoon sa lupa, ang dahilan ng kanyang pagkakatawang tao. At iyan ay ang pagtupad niya sa layunin ng Diyos na ilapit tayo sa Kanya. Ang muling tayo'y maibalik sa Kanya sa pamamagitan ng pagtubos sa ating kasalanan nang ibigay niya ang kanyang buhay.
Nawa ay tumatak sa ating puso't isipan ang mga narinig natin ngayon. Sana ay magkaroon ng malalim na kahulugan para sa atin, sa ating pananampalataya at sa ating relasyon ang mga narinig natin. Kaibigan, huwag mong palampasin ang araw na ito na hindi mo tinanggap sa iyong puso at buhay ang alok ng pagliligtas ng ating Panginoong Hesus. At tanggapin siya bilang iyong tagapagligtas at Panginoon sa iyong puso. Oo, mahalaga na paminsan-minsan ay nagpapahinga tayo. Kailangan ng katawan ang pahinga. Nagliliwaliw, nire-renew ang ating relasyon sa ating mga mahal sa buhay. Lalo na sa panahong ito ng mahabang weekend. Pero mahalaga rin na hindi mapunta itong panahong ito doon sa mga ganyang bagay lamang. Gamitin natin ang okasyon na ito at ang presentation na ito ng FEBC Philippines upang maging makabuluhan sa atin ang mga bagay na madalas ay hindi natin na nababalikan. Samantalang ito pala ang maghahatid sa atin araw-araw sa Lahat ng ating mga dapat na mapuntahan, mga hamon sa buhay, mga pagbabagong ipaparanas sa atin ng Panginoon, ito magtatawid sa atin doon sa mga yon. So, kung nais mong lumapit sa dakilang Mesyas at tanggapin ang kanyang handog, tara, samahan mo kami sa panalangin ito. Ako naman ang mangunguna sa panalangin. Let's pray at para sa ating lahat at sa mga kaibigan, mga mahal natin sa buhay na maaaring nakikinig din. Join us. Let's pray. Panginoon, hindi namin masusuklian ang lahat ng iyong ginawa. Hindi namin matatapatan ang iyong pag-ibig. Pero yun na nga ang kagandahan nitong mabuting balitang ito. Hindi namin kailangang may gawin. Hindi kailangang magpakita ng anuman o magpatunay ng anuman dahil ginawa mo na ang lahat. Ang tanging natitira na lamang ay ang aming pagtalima sa iyong paanyaya. Nawa, Panginoon, sa aming mga narinig ay hindi lang sumapuso namin ang iyong mga salita, kundi ma-convert ito into action at magkaroon ng pagtugon ng aming puso na tanggapin ka at ang iyong tinapos na gawain sa krus. Tanggapin ang iyong pagkamatay bilang siyang sapat na pagliligtas para sa amin. Salamat, Panginoon, at ito'y ginawa mo out of your great love. You so loved me. Personal ang pagmamahal mong yan na ikaw ay namatay sa krus para sa akin. Panginoon, sa aming mga nakikinig ngayong araw na ito, igawad mo sa kanila ang iyong pagliligtas. Bigyan mo sila ng assurance ng iyong pagmamahal na laging nandiyan at hindi mang-iiwan at sasama sa bawat kabanata ng buhay. Ang iyong pagliligtas ay hindi lang para sa ngayon, kundi ang biyaya mo ay nandiyan sa bawat yugto ng aming paglago bilang iyong mga alagad at miyembro ng iyong pamilya at mamamayan ng iyong kaharian. Salamat dahil ito ay alay at alok mo sa amin ng buong pagmamahal. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.
Ito po ang himpilang FEBC. Bishop Reuben Abante po, inyong kasama. Salamat sa ating mga nakasama sa pag-aaral at pagbubulay-bulay sa huling mga wika ng ating Panginoon sa krus ng Kalbaryo. At salamat din sa ating mga naging mga tagapagsalita. Sila Dr. Jayeel Cornelio, author and Associate Professor of Development Studies and the Associate Dean for Research and Creative Work at the Ateneo de Manila University. Pastor James Brainerd Chu, Minister, Pilgrim Community Church, International Presbyterian Church. Pastor Roman Guevara, Senior Pastor ng Rise Up Ministries. Attorney Jeremiah Belgica, kaagapay natin sa Tabas ng Batas at author sa Manila Times.
Nakasama rin natin ngayon sa pag-aaral natin ang mga iba pang mga pastor. Sina Pastor Archie De La Cruz, Mental Health Advocate. Kaagapay natin siya sa palatuntunang Heartline. Counselor po siya sa Amara Counseling and Training Center. At narinig din po natin si Pastor Jordan Escusa ng Church of the Nazarene at programang Against the Flow. At si Bishop Pio Tica ng Malabon International Baptist Church. Ang mga scripture passages na ating ginamit ay mula po sa Mabuting Balita Biblia, 2005 edition. Ito po ay publication ng Philippine Bible Society. Nagpapasalamat din po tayo sa Ang Biblia ng Touch Life Global Foundation. Sa kabuuan, tayo po ay napakinggan sa 702 DZAS, FEBC Radio TV, Agapay ng Sambayanan. 1143 DZMR, Santiago City, Your Missions Radio. 97.5 DYFE FM, Unang Tugon ng Pamayanan. Care 104.3 The Way FM, Legazpi City. Up 987 DYFR, Cebu City. At yan po ang ating stasyon na Life-Changing.
Kasama rin natin ang mga himpilan ng 1116 DXAS Zamboanga City Radio Comunidad. 1197 DXFE Davao City, ang tanging Good News Radio. 1233 DYVS Bacolod, Your Sweet Voice of Salvation. At 103.3 The New J, DXJL-FM, Cagayan de Oro. Ito rin po ay napapanood sa pamamagitan ng febc.ph o sa Facebook Live ng 702 DZAS Radio TV, Kaagapay ng Sambayanan.
At syempre, wag natin kalilimutan, ito'y nasa cable TV rin, Cignal Cable, Channel 185, kaagapay natin ang GCTV.
So, bago tayo magpaalam ng tuluyan, muli ang paanyaya namin na samahan ninyo kami sa 75th anniversary ng FEBC. Yan po ay sa June 3, Sabado po yan, alas 8 ng umaga sa Valenzuela People's Park. Diyan po tayo magkakaroon ng isang open house at isang Thanksgiving ceremony. At same day, alas 5 ng hapon naman, magkakaroon ng isang konsyerto. Yan po ay gaganapin sa Valenzuela Family Park. Libre po yung concert niyan. So save the date, June 3, 2023, dahil gusto namin makita namin kayo face-to-face.
Face to face.
Ha? At salamat din. Although online din po yon, pero mas magandang face-to-face tayo.
Yes.
Salamat din po, Bishop Reuben, sa iyong oras. Talagang nagkaigihan tayo dito sa ating corner dito.
Oo, yeah. Totoo yan. Oo.
At salamat sa mga insights na iyong na-share din.
Yes. Oo. At acknowledgement po, salamat sa ating mga technical team, Reggie Villena, Nathaniel Peralta, Benjo Morana, at sa TV crew, at sina Wenmark Balatukan, Angelica Calayag, Raymond Rico Paner, sa production team, Brian De La Cruz at Kaela Escalante. Salamat din sa ating coordinator, sila Hannah Placer, of course, at writer Joe Cabrera Alabastro.
At maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig. Enjoy lang po kayo at ingat. Siyempre, pagpalain tayo ng Panginoon. Ako po si Efren Pallorina.
At ako naman po si Bishop Reuben Abante.
Tandaan, sa bawat tagumpay, ang Diyos ang nagbigay.
Ito ang himpilan ng Far East Broadcasting Company Philippines, Radyo TV. Radyo TV. Ginugunita ang pinakamagandang regalong inilaan ng Panginoong Hesu Kristo para sa sanlibutan.